Mga kailongga, meron po tayong napansin dito na isa pong puno. Atin po itong lapitan. Tara!
Matagal na nga po ako nakatira dito mga kailongga, pero hindi ko po napansin na may bunga pala ang punong ito. Naku, hitik na hitik po talaga sa bunga ito mga kailongga. At kung ikay first timer nakakita nito, eh parang kakainin mo.
Wow, ano po kaya klaseng puno ito?
Naku mga kailongga, hindi ko po alam kung makakain po ba talaga ito. Sa totoo lang po talaga mga kailongga, eh gigil na gigil na po talaga ako dito. Akin nga po itong inamoy-amoy. At ng akin pong pisil-pisilin mga kailongga. Bakit parang ang tigas? Kaya po ito ay kumuha po ako ng iilan dito. Atin nga po itong itry buksan mga kailongga kung ano nga po ang nasa loob nito. Ayan, dahan-dahan po natin itong buksan mga kailongga dahil maliit po ito. Hindi ko nga po alam kung lalaki pa po itong bunga niya.
Titikman po natin kung ano po talaga yung lasa nito mga kailongga. Char, ito na. <laughs> Tikman natin.
Uy, hala, anong nangyari sa kailongga niyo? Uy, parang hihimatayin. Uy, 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 wag, wag! <laughs> Char, hihimatayin ba agad? O, oh, nito ah. <laughs>
Kumati yung dila ko. <laughs>
Medyo po makati po talaga siya sa dila mga kailongga.
Di ko alam kung ano to, kung makakain ba talaga to. Kayo mga kailongga, ano po ba talaga ang tawag dito dito sa inyo? Oh?
Kayo na rin po magsabi mga kailongga kung ano pong klaseng prutas po ito. Well, hanggang dito na nga lang.